Narito na ang pambansang pantanggal umay upang maghatid ang mga kwento sa buhay. Buong barangay, kapitbahay, mga tropa at tambay, tawagin na pati na rin si nanay. Ano ang kwento mo? Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan!
Hello Galogs, People Stories na talaga namang pasok, sulit na sulit sa mga kwentong patok. Ako ang iyong pambansang pantanggal umay, Kaka Marc Logan, at ito ang Top five Mga Kwentong Marc Logan. Hindi kailangan makakita para masipat ang ganda. Kung minsan, ang puso ang mas nakakaramdam pa. Tulad nitong aming nakilala. Dito sa Nueva Ecija, si Gael ay nakatira, isang bulag na bata na puspos ng saya. Hindi man nakakakita, subalit hindi natitinag. Ang pananaw sa buhay ay very matatag.
Daddy, bakit ba ako nabulag?
Kasi anak, premature baby ka nung pinanganak ka. Six months ka lang. Si mami maagang nakapanganak kasi bumubukas na yung cervix niya.
Ganun po pala.
Oo anak, kahit naman bulag ka, kami magiging paningin mo, kami magagabay sa'yo.
Bilang ama, ang masakit dahil ako unang nakakita na meron siyang parang diferensya sa mata. Pero kinuha namin yung sagot namin sa Diyos na hindi sa amin ibibigay si Gael kung hindi namin kaya.
Bata man sa paningin pero maraming caring gawin. Abay sampung taong gulang pero sa talento ay nanlalamang. Marunong siyang kumanta,
Kung hindi ngayon ang panahon na para sa iyo, huwag mainip dahil ganyan ang buhay sa mundo.
magpiano, mag-beatbox. Hanep, parang may sariling sound system ah. Bongga!
Pangarap ko pong maging teacher para po ma-share ko po sa mga batang katulad ko po ang mga natutunan ko po.
Sa kabila ng kalagayan, si Gael ay hindi nalilimitahan. Iba rin kasi magmahal ang kanyang magulang. Talagang supportive kahit saan.
Nagpapasalamat po ako kay Mami at Daddy dahil po tinuturo po nila ang mga bagay na gusto ko pong malaman.
Ang masasabi ko sa mga magulang na meron din bulag na anak, mahalin natin sila ng buong buo, yung one hundred percent Ibigay natin sa kanila.
Kung ano ang gustong gawin ng inyong mga anak, suportahan nyo lang. Huwag nyo po silang itatrato na may kulang sa kanila.
Sa mga batang katulad ko po na hindi po nakakakita, gawin niyo lang po ang gusto niyo pong gawin, tumawag sa Panginoon, at sa mga parents naman po, alagaan niyo po ng mabuti ang inyong an- mga anak.
Sa mundong minsan ay madilim, may mga taong liwanag ang bitbit sa atin. Ang pamilya ni Gael ay isang paalala na anumang dilim ng problema, basta't may pagmamahal, ay magliliwanag ang pag-asa. Dito sa Batasan, may kakaibang resto kaming natuklasan. Masarap, juicy, fresh na fresh na steak. Tingin pa lang, mapapasabi ka ng Wala Steak. Dumayo kami sa loyal na resto dito sa Steak to One na unique ang konsepto kung saan ang menu ay di lang pang tao, pwedeng-pwede sa pusa't aso.
So, nagsimula yung Steak to One last twenty, since twenty sixteen pa po kami, October twenty sixteen.
Sa katunayan, kung may kuting o bantay na sa resto nila'y mapadaan, tiyak ito'y kanilang paghahainan. Di pagkaing tira-tira, talagang niredy para sa kanila. Grabe, ang bongga!
Bukod po sa pagkakaroon ng sariling, uh, rescue organization, uh, meron din po kami sa lahat ng Steak to One branches na feeding stations. Kung may madaan man, no, makakain sila. And then, usually po kasi pag ganon, um, parang aamo po sila sa amin. So pag umamo po sila sa amin, pwede po namin silang i-rescue hanggang sa ipa-vet na po namin.
Sa kasalukuyan, may tatlong branch na ang Steak to One. Di na lang ito basta resto dahil may adbokasiya sa bawat dine-in dito.
In my deep love po for, um, rescuing and the strays, nag-start din po kasi ako ng, uh, I co-founded a rescue, animal rescue organization called Strays to Oasis. So, nagre-rescue po kami, nagre-rehabilitate, and nagre-rehome. Yung sa Strays to Oasis po kasi, since hindi nga po ako nepo baby, no? <laughs> Ako ay simple lang, uh, na taxpayer, um, limited lang po yung resources ko. Kaya, um, as much as possible po, um, in-integrate ko po yung pet menu namin dito sa, sa Steak to One. So, two hundred fifty pesos lang po, may pogger steak po kami, chimkeni rice, and Bony marrow soup. So yung tatlong po yun, two hundred fifty lang po, and one hundred percent po ng profits namin will go towards Strays to Oasis po. Para din po kasi maging sustainable po yung rescuing namin. So nagbebenta po kami ng mga merch. So may mga t-shirts po kami, may pet bandana, may mga pet treats din po. Thank you so much po sa mga gustong mag-sponsor and mag-donate. So makakontak po nila kami sa mga Facebook page namin, si Steak to One P H and or Strays to Oasis.
Ituloy mo lang, Rachel, ang iyong plano. Balang araw, ipagkakaloob din ito kung saan ang bawat aso may uuwian din na aalagaan sila ng totoo at mas lalago pa ang iyong negosyo. Di rin naman nakapagtataka dahil sa buti ng iyong puso. Dito sa may Q C, eh meron akong naulinigan. May nakatutok, nagsasalok, sabay nagsasayawan.
So today, I will be giving you a demo on how to make dishwashing liquid po.
Kita mo si Madam Rose Rivera? Linggong-linggo eh. Sige, halo ng panglaba. With audience na tutok at medyo may nanlalaban ng antok. Dahil ang lesson for today ay may pangnegosyong oh, so patok.
Ito po, pag gagawa po kayo, mas maganda po walang bata sa paligid, no?
Nakikipag-ugnayan sa komunidad. Ang goal ay magturo ng pangnegosyong magpapaunlad.
So, it was because of my mom's encouragement, pinush niya ako na magawa ka na ng sabon. Then I found my passion uh, at that time. Started with uh, two employees. Then, uh, ang flagship product talaga ng uh, Bubble Mix is dishwashing liquid. By word of mouth, actually, we get invited by O W A, mga D T I, to share my knowledge. So parang ang nangyari is you're teaching people how to fish.
First lesson ay ang D I Y panghugas ng pinggan with hashtag puro bula, walang bola. Ang kakailanganin sa pakete ay kumpleto na.
Ito po, pag gagawa po kayo, mas maganda po walang bata sa paligid, no? So, ang paglalagay po niyan, or paghahalo, I mean, is one direction.
Mekus-mekus lang mga insan. Follow the instructions, everyone. O Nay, ready ka na bang magnegosyo ng panghugas ng pinggan?
Maganda kasi mas mahal sa ano eh, sa labas. At saka yung pautang na isang linggo. Kaya mabuti, bumili na lang ako ng ganyan. Ako na lang magtitimpla.
Next naman ay itinuro ay ang D I Y fabric softener na sa damit eh, pampabango at pampalambot. O diba? Winner! Kung di uubra sa'yo ang dalawang nauna, eh logalogs, baka para dito ka. D I Y perfume naman ang next sa eksena para habang kumakayod, eh humahalimuyak ka.
Pinoprocess namin yung isip namin kung dapat namin pwede kaming gumawa, itinda, negosyo. Hashtag grow payaman.
Matapos ang mga pa-tutorial, eh kanya-kanya na ng salok. Mapapasayaw ka nga talaga sa libre. O sige, hataw pa at sabay-sabay, sumakses mga te!
So by sharing my knowledge, by sharing um, the things that I've learned, it's also my happiness pag nakikita kong nagsasucceed yung mga taong naturuan ko. Sa lahat ng mga natatakot magnegosyo, take that leap of faith. So it's important na mag-try ka ng try. Sabi nga nila, try and try until you succeed. So that's what I did.
Kabog nga naman ang misyon ni Madam na turuang magnegosyo at kumita ang everyone. Kaya logalogs, imbis na tumambay, eh gumalaw-galaw dahil kita mo at kita ko na ang success eh, tanaw na tanaw.
Hello, Galogs!
Tong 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 tong, nandyan na naman si Estong na famous na tagasagip ng sangkahayupan. Mapamaya, uwak, kalapati, isama mo na rin ang pagong at dagang kanal, mga ti.
Pagdating po sa pag-rescue po ng mga hayop, bata pa lang po ako, elementary pa lang po ako, ugali ko na nga po yan kasi ako po ay batang bundok. Sabi ko nga po sa inyo, wala po kaming kapitbahay, wala akong kalaro. Kaya nasasanay ako na ang kalaro ko ay mga ibon, yung alimos, musang, bayawak, unggoy, mga iba't ibang klase ng ibon. So, simula po nung bata, ako po'y natuto ng mag-rescue.
Sagip dito, sagip doon, pupulutin at gagamutin ang mga hayop na sakitin. Pero ang pinakaagaw pansin?
Okay, Daddy, one more. Mm, gusto ng Daddy yan. Love na love ng Daddy Estong yan eh. Ano yan, oh? Ano ba? Amoy baboy eh. Amoy baboy na kuwan eh. Amoy baboy na pwede na. <laughs>
Meet Baby Wonder, ang talented biik ni Estong. Pambihira ang trip na tricks, kaya viral ang kanyang online gimmicks.
Hello, Wonder. Stay ka lang muna dyan, ha? Mamaya, banding tayo mamaya. Ano? Sige, stay ka lang.
Meanwhile, Umupo, tumalon, umikot-ikot, sabay bang! At ngiting abot bagam.
Yung talent po niya, hindi ko akalain talaga nung una, pa biro-biro lang, tinuruan ko po si Baby Wonder. At yun, pakunti-kunti po naman natuto siya. At na, nakita ko, naunawaan ko na pwede palang turuan tong baboy na ito.
Isa si Baby Wonder sa napakaraming rescue ni Estong.
Na-encounter ko to si Wonder, nakita ko nasa damuhan. Ah, naghihingalo na ito eh, mahinang mahina na. Nasabi nga nung matanda, hihintayin na lang niyang malagutan ng hininga, then pagkatapos nun, eh ililibing na po niya. Sabi ko, dahil siya ay may buhay pa, baka may pag-asa, gumaling pa.
Sa akin naman po ay okay lang naman po. Kasi mahilig din naman po ako sa hayop din po. Tsaka ang ano naman namin, may buhay din naman po yung mga hayop. Kaya okay lang naman po na alagaan po namin sila.
Para sa akin, amazing po yung ginagawa ni tatay kasi parang wala pa naman po akong nakikita na yung mga nire-rescue niya pong hayop is yung namamatay. Halos lahat po talaga ano, naliligtas niya, nare-rescue.
Dahil mahal niya po yung mga hayop na hindi naman po siya ang tunay na ama. Lalo na kaya po kaming tunay niyang anak. Kaya po nagpapasalamat po kami, lalo na po kay God dahil binigyan niya po kami ng ganun tatay.
Estong, saludo ang whole nation sa iyong dedikasyon, sa iyong puso na handang tumulong at tengang bukas makinig sa bawat mahinang bulong.
Ang pag-asa nila, ang buhay nila ay nakasalalay po sa ating kamay. Kung tayo ay magiging pabaya, pwedeng sila ay mawala. Pero kung tayo magiging mapagmahal, masinop, so possible na humaba ang kanilang buhay at magbalik sila ng magandang pagmamahal, feedback ng ginagawa mo sa kanila.
Totoong maging hayop ay kailangan ng sagip at pagmamahal. At para kay Baby Wonder, isa kang anghel ng buong sangkahayupan.
Ano naman to si Miss Minchin? Ang dami-dami naman kasing cravings. Bakit kailangan yung fresh pang potatoes ang gusto? twenty twenty-five na mababalat pa rin ako. Talaga ho kaya ang friend kong si Becky. Hello? Kasi nga twenty twenty-five, utak na kasi ang gamit nun. <laughs> Sige na, alam mo naman ikaw yung gusto kong kasama eh. Ang mapang-akit kong kaibigan.
Two hours later.
Sarah! Becky! Ang mapang-akit kong friend! <laughs>
Pasensya na, Freddy. Naglinis pa akong chimenea.
Oh, ano ba naman yan? So yun na, mapatulong sana ako magbalat ng patatas.
Ba yan?
Kaso nga lang, bread knife yung gamit. Carry mo.
Kerry, isa pa lang babalatan mo, B. Pero mamaya ka na magbalat, B.
Be, ang dami nito.
May baon akong chesmis. Kumapit ka.
Aray ko naman.
Eto na, ikalma mo.
So yun na nga.
Alam mo ba?
Okay, go.
So yun na nga, tulungan mo na ako magbalat.
Naku, friend, sorry. May rampa pa ako. Hindi na kita matutulungan.
Uy, si Peter!
Daming patatas, oh. Ano meron? Bakit sangkaterba ang patatas dito?
Nga po eh. Si Miss Minchin po kasi, nag-crave ng fries. Buntis po ata.
<laughs> Alam nyo, dapat di kayo nagpapakahirap ng ganyan, ano? Ito, oh, sa tabi ko lang, oh. Instant. Ayan, may balat na. Alam nyo, dapat i- ilibre ko muna kayo, no? Huwag kayong mag-alala. Sa sahod ang uh, bayad, forgives.
Gusto ko yan. Forgives? Oh, yan ang gusto ko. Pero wala pong tubo, ha? <laughs>
<laughs>
Ang mag-B F F na hulas nasa B F Resort Las Piñas. Hindi para maglinis ng chimenea, kundi mag-French fries with chika.
Um, doon sa Amsterdam, nakita ko na sa kanila, they're selling uh, potato fries, as in freshly cut potatoes. Nung nag-research ako dito, parang marami nagsasabi ng mga chef din, mga other specialist na for you to be able na ma-produce yung crisp, uh, crispy fries na pot- freshly cut potatoes, kailangan siya overnight, kailangan soak muna sa water, then i-fridge, then kinabukasan pa. Kung pwede din sa Amsterdam, paano din isi-serve siya, pwede rin dito.
Mga ten minutes ang hihintayin, konting ngawit lang para hindi mabitin. Pagkasabi mo ng iyong order, mismong patatas ang nasa cutter.
Meron naman pala kasing ganyan, be.
Bakla, naka-bread knife pa tayo <laughs> kanina.
Samantalang no, kailangan mo pa magmuna sa chimenea, be. <laughs>
Pagod na ako mag, ano, ng panggatong.
Pagod na pagod na ako, Jo.
Kailangan i-orderin muna siya, then tsaka lang namin gagawa to make sure na fresh tsaka quality yung fries na masiserve sa customer. So yung um, tita ko, yung husband niya, nagpo-produce sila pa from Baguio to Manila. So in-order lang namin, then pipick upin na lang. So even itong display na to, fresh to.
Sa murang halaga, level up ang iyong patata, lalo kapag isinausaw pa sa dip na masarsa.
Yung mga sauces, nasa R and D din yan. So kami rin yung gumagawa nun. Nag-cater din kami ng events ng birthday or wedding.
Hey, ayun na siya. O, diba? Ang fresh ng patatas. Ma'am, baka pwede naman pang pakidamay na lang din ito paluto. Salamat po.
Ganyan talaga ang mga suot nyo.
Opo.
Ang sarap makikain sa mga tao na sinauna, parang time travel.
Sinauna pero naka-brace si Becky ngayon.
Oo nga eh. Kaya masarap ha, yung pinaka, yung base niya ha. Oh, may lasa na kaagad. Kahit, alam mo, kahit hindi mo na siya i-dip.
Legit talaga ang pagka-fresh, parang pa-aircon ng Becky mong Besh. Ang Sara naging prinsesa, kaya this ng bumongga.
Hanggang sa kaila-ilaliman. Fresh po, walang tapon. Dapat palaganapin niyo to, ha. Sarap ng fries nila rin eh.
Sa sarap nitong exitos, may bitbit sa exit pagkatapos. Ang hard work ay importante. Kapag working smart, the better. Dapat mukha pa ring fresh at snack. Pasarapin ang buhay na pack na pack.
Hanggang sa susunod na kwentuhan, samahan ang inyong pambansang pantanggal umay. Sabay-sabay nating basagin ang lumbay, pagaanin ang trip ng buhay. Ako ang inyong si Kaka Marc Logan po at ito ang Top five Kwento.